Hello TikTok! Ngayon ang pag-uusapan natin is about alcohol. Ano ba daw yung level ng alcohol o ilang baso ba daw ang natotolerate or safe sa katawan ng tao? Nanonood ako dito sa TikTok, maraming mga nagsasabi na isang baso, kalahating baso, dalawang baso sa isang linggo, ganyan. Pero ang totoo po, ang real truth about ilan ang kaya ng ang katawan natin ay zero. Opo. Let me explain ano. Ang alcohol po ay toxic sa lahat ng cells ng isang tao. So, yun ang first reason ano. Pag sinabing toxic, lason po ito sa lahat ng cell natin. Pangalawa, ang alcohol ay carcinogen. Nababanggit naman yan sa mga ibang TikTok na post dito na ang alcohol, dahil toxic siya sa cells, pwede niyang i-mutate ito at gawing cancer cells, no, sa lahat ng cell ng katawan natin. Ang very particular na napag-aralan nila na common na nagko-cause ng cancer ito ay dahil ay yung breast cancer sa mga babae. Pangatlo, it causes weakness sa physical performance ng isang tao. Nanghihina po ang isang tao dahil ito sa pag-increase ng estrogen at pagbaba ng testosterone. Yung dalawang yan po ay hormones ano ng isang tao. Pagka mataas ang estrogen at mababang testosterone ay manghihina po ang isang tao, medyo lalaki man ito o babae, no? So, yun lang po ang advice ko eh, hangga't maaga eh, iwasan po natin ang uminom ng alak. Kasi po ang ating katawan ay ating responsibilidad. Kaya po ingatan po natin ito, nag-iisa lamang ito at maiksi po talaga ang lifespan ng isang tao. Yun lamang po, keep watching and always follow me para po sa mga health tips.